Sa isang mundong puno ng ingay, intriga, at pabago-bagong damdamin, may mga kwento ng pag-ibig at pagtanggap na tahimik ngunit malalim ang tinig, tulad ng kay Ashley Ortega at ng mainit na pagyakap sa kanya ng pamilya Legaspi, lalo na ni Carmina Villarroel. Hindi madali ang paglabas sa Pinoy Big Brother House. Para sa maraming naging housemates, ito ay tila pagbangon mula sa isang mahaba at masalimuot na panaginip. Ngunit para kay Ashley, sa mismong pagbukas ng pinto ng bahay ni Kuya, may isang mainit at personal na mensaheng naghihintay, hindi galing sa kahit sino, kundi mula kay Carmina Villarroel, ang ina ng kanyang minamahal na si Mavy Legaspi. "Hi Ash, how are you? Welcome to the outside world. I am so proud of you for being a strong woman. I can't wait to see you soon. Take care." Isang simpleng text, ngunit sa bawat salita'y may tinig ng pagtanggap, pagmamalasakit at respeto. Hindi ito basta-basta text lang. Para kay Ashley, ito ay isang tanda na tinatanggap siya hindi lang bilang isang tao, kundi bilang isang mahalagang bahagi ng mundong ginagalawan ng pamilya Legaspi. Hindi lingid sa publiko na si Mavy ay anak ng isa sa pinakatinitingalang showbiz couples sa bansa, Carmina at Zoren. Kaya't maraming mata ang nakatuon sa sinumang babae na magiging bahagi ng buhay ni Mavy. Ngunit sa kabila ng mga inaasahan, hindi naging malamig o mapanghusga ang pamilya. Bagkus, sila'y naging bukas palad, punong-puno ng malasakit at walang pag-aalinlangang minahal si Ashley bilang si Ashley. Hindi dahil artista siya, kundi dahil sa kung sino siya bilang isang tao. Sa mga panayam, masayang ikinuwento ni Ashley kung paanong bago pa man siya sumali sa PBB, ay nakilala na niya ang pamilya nina Mavy. Nakatrabaho niya na si Carmina at Zoren, at noong nakaraang Pasko pa lang ay naging bahagi na siya ng isang napaka-espesyal na sandali, ang Christmas dinner ng pamilya Legaspi. Nandoon si Mavy, si Cassie at ang kanilang mga magulang. Mainit ang pagtanggap, walang ilangan, walang halong pagpapanggap. Ngunit gaya ng maraming kabataan, si Ashley ay dumaan din sa yugto ng pagdadalawang isip. Hindi agad siya sigurado kung ang nararamdaman niya para kay Mavy ay tunay na pagmamahal. Ngunit minsang nagkasama sila sa isang bonding kasama ang mga kaibigan, doon nagsimulang lumambot ang kanyang puso. Sa simpleng mga paanyaya ni Mavy para sa lunch at dinner, unti-unti siyang nahulog sa isang lalaking hindi lang gwapo kundi may breeding, may paggalang at may malasakit. "Mavy is a well-mannered guy," ani Ashley. "Siya yung maalaga, siya yung mapagbigay. Ako yung pabebe girl sa relationship namin, pero siya yung laging nandyan."
Sa panahong maraming lalaki ang takot magmahal ng totoo at diretsahan, si Mavy ay isang ehemplo ng kabataang may paninindigan. Mapagmahal, tapat, at handang ipaglaban ang taong mahal niya. Nang ma-evict si Ashley mula sa PBB kasama si AC Bonifacio noong Marso 29, 2025, maraming netizens ang naantig sa viral na video ng kanilang muling pagkikita ng kanyang kapatid. Isang mahigpit na yakap, puno ng luha at pananabik. Ngunit higit pa roon, muling ipinadama ni Mavy ang kanyang walang sawang suporta sa pamamagitan ng isang Instagram post. Larawan nilang dalawa, buhat siya ni Mavy, parang isang prinsesa na sinabayan ng napakatamis na mensahe. Doon niya ipinaabot ang tuwa na nakilala siya ng madla at binigyang halaga si Ashley hindi lang bilang housemate, kundi bilang isang lovable woman. Hindi nagtagal, ang dalawa ay namataan sa Sinulog Festival sa Cebu noong Enero. Mga litrato't video nilang magkasama ang nagpakilig sa social media. Marami ang nagtatanong, totoo na ba sila? At sa paglipas ng mga araw, walang paligoy-ligoy na inamin nina Mavy at Ashley ang kanilang relasyon. Hindi nila ito itinago. Hindi sila nagtago sa likod ng katahimikan. Mas pinili nilang magpakatotoo, magpakita ng pagmamahalan at magsilbing inspirasyon sa marami. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, ang pinakamatinding sandata ni Ashley ay hindi ang pagiging artista niya, kundi ang kanyang katatagan. Sa loob ng Bahay ni Kuya, marami siyang pinagdaanan, emosyonal na laban, personal na pagsubok, at panibagong paghubog sa kanyang pagkatao. Kaya't nang ipadama ni Carmina Villarroel ang kanyang pagrespeto at suporta, ito'y tila pagkilalang higit pa sa pagiging nobya ni Mavy. Ito ay pagkilalang si Ashley ay isang matapang na babae at sa mata ng isang ina, wala nang mas mahalaga kundi ang mapunta sa anak niya ang isang taong tunay na may puso. Ngayon, habang binabalikan ni Ashley ang mga araw sa loob ng Bahay ni Kuya at unti-unting binubuo muli ang kanyang landas sa showbiz, hindi niya kailanman malilimutan ang unang text message na iyon mula kay Carmina. Sapagkat sa isang simpleng mensahe, isang bagong pamilya ang bumungad sa kanya, hindi perpekto, pero puno ng pagmamahal, respeto at pagtanggap. At para kay Ashley, iyon na ang sapat na dahilan upang maging matatag, magmahal at magpatuloy sa pag-abot ng kanyang mga pangarap.